Ah, excuse me po.
Oh, halika na, pasok na tayo sa loob.
Wala, Ate Flor, mamaya na lang.
Ay, hindi. Sandali ka lang daw dito, sabi ng mami mo.
Sige na.
Mamaya pagalitan pa ako nun.
Oh.
Ayan, tara, subukan natin. Yun! Yun, ayos na. Gumana na. Ayos. Emma, tara na! Gawa na yung sasakyan. Malapit na dito yung lilipatan natin. Tara! Halika na!
Uy, ano yung tsura ng loob ng bahay? Ang laki-laki. Pero alam mo, parang nakakatakot. Ayokong tumira dyan. Halika na. Halika na eh. Parang akong kinikilabutan. Okay na, sigurado kayo.
Sigurado na, Nay.
Oh, baka mamaya eh.
Nagawa na.
Abutin mo yung asawa mo, ikaw gentleman.
Do you honestly believe na magagawa kong bigyan ng sakit ang anak ko? Why on earth would I do such a thing, Astrid?
I'm not sure.
Exactly. Dahil hindi mo alam kung anong sinasabi mo.
Parang may mali ka kasing ginagawa kay Mookie.
<laughs> Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko nung nawala sa akin si Baby Angela. At kung paano napunuan ni Mookie ang pangungulila ko sa kanya. Siya ang nagbigay ng buhay sa akin. I cherish her with all of my life. So tell me, bakit ko gugustuhin bigyan ng sakit ang anak ko?